On your door kapag kayo ang nasugod dito sa Sugod Bahay. Mga kapatid!
Sugod!
Sugod!
We are all ready for the street party. Let's go, Team Barangay!
Party, party!
Andiyan ba yung mga container?
Area po.
Andiyan ba yung mga container?
Yung amin pong tinutuluyan ngayon, dalawang patong na container ba na ginawang bahay.
Ah.
Wow.
Wow!
Yan po ang, uh, yung mga volunteers po natin na bumbero, dyan po naninirahan. Ayan, no?
Galing.
Baka malilito ka na naman, ha? <laughs> Tawa, tawa. <laughs> Okay, ready?
Lilipad!
Go!
Jose! Manalo! Jose! Manalo! Jose! Manalo! Jose!
Mario, Tony Marian, happy birthday.
Happy birthday rin ni Marta.
Happy birthday!
Tony, happy birthday.
Birthday, Lola!
Katsoy Agustin, Nathaniel Roquillo.
Ilan na
Hapon, hapon.
Ayan na, nakuha na ni Dabarkads Zombie.
Parang may birthday doon.
Yes! Ito na, Mayor! Lima libo!
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima libo! Uh, third year.
Third year. So, si asawa mo nagtuturo ngayon sa'yo?
High school. Apo.
Very good. Very <laughs> Sa lolo ng lolo ng lolo ng nanay ng nanay mo yan.
Tingnan mo nga kung may mga tama ng bala.
Ilan po ang anak ninyo?
Anim po.
Ito.
Ito, ito parang may butas nga.
Check natin, check natin.
May,
Ano, ano to? Yan, yan yung lalagyan. Ayun, no?
Ah, wala na yung tenga.
Ayun, oh, may tama.
Nasaan po ba ang pamilya ninyo?
Sa Ilocos Norte ho.
Sa Ilocos. Sabi nyo kanina sa may Pagudpod.
Pagod po do.
O, ba't di na lang kayo umuwi doon?
Kasi ho, malayo kami ka, sa kabihasnan ho.
May regalo kang Hanabishi Appliances.
Appliances!
Ito po, inyong rice cooker.
Tingnan nyo, ha? Rice cooker. Ayan po, tingnan nyo. Meron naman mga tumutulong sa inyo dito.
Sa barangay, sa...
Meron.
Meron naman daw. Sa barangay.
Oo.
Unang-una ho, barangay po ang tumutulong sa amin.
Barangay daw number one na tumutulong sa
Oh, yun. Roger ay uh, eighty thousand pesos. Plus yung mga regalo Oh.
eighty thousand po lahat. Ah, meron na akong mga pinalakad agad ng mga tao natin dito.
Okay.
Ah, Mayor, naka, naka-coordinate na po natin yan.
Oo. Sabi ko, wag munang isara yung mga bangko dahil baka abutan tayo ng sara. Tutulungan natin si tatay para maibangko yung perang hawak-hawak ko niya.
Tama.
Ah, may mga inaano ka pa.
Ah, may mga nilalakad ka pa. Okay.
Opo, opo, opo. Sige po. Eh, gumagawa lang po kami ng paraan para mapapabilis o mapapasigurado yung mga perang hawak niyo para magkita-kita rin kayo mga anak ninyo.
Okay. Okay. Okay.
Maraming
Sige,
Sige po.
salamat po sa
thank you, Mayor. Kayo na bahala dyan.